Okay guys, uh, pauwi na po kami ngayon. So dadaan muna kami dun sa uh, langkaan namin at saka manggahan. So malapit lang guys, dyan lang oh. Dyan lang guys sa baba. Yung baba na yan guys, yung tinuturo ko. Dyan lang po yung uh, langka namin guys. So kukunin. So okay guys, papunta na kami ngayon. Walang naiwan na gamit. Baka meron. So guys, uh, napakaganda dito guys ng view. Napakaganda dito guys, pasyalan guys. Yan. Yan. Mm. Kaso may ilaw guys. Yung reflection, reflection ng, ng araw guys. Yan guys. So yan yung Alibijaban Island guys. So yan yung Alibijaban Island guys nga hindi pa ako nakaligo dyan sa beach resort dyan. So napakaganda dyan guys maligo guys kasi marami ng cottages. So may bayad nga lang yung cottage. At saka pagligo, hindi ko alam, baka libre lang yung maligo, pero yung cottage na talaga yung may bayad at saka yung service ng mga crew. And uh, siyempre yung kakainin mo mga crab, so may bayad din talaga yun. Packages na po yun. So uh, guys, tinan mo lang guys, yung, yung dagat pa lang guys, blue na blue guys, nakakatakot guys kasi nga malalim yan guys. Pag hindi ka marunong lumangoy guys, nakakatakot maligo dyan guys. So yan guys, pwede kayo pumunta dyan sa Alibijaban Island. So magandang resort dyan. Try nyo po maligo dyan, hindi hindi kayo magsisisi guys. So uh, very uh, ano talaga, affordable, affordable beach resort, beach resort guys. Unsa man nakatol? <laughs> Unsa nakatol? Okay guys, mauli nami guys. Yan. Yan yung bundok guys, yung tower. Dito na, dito na kami sa pinakatuktok guys kasi nga ito yung pinakamataas na bundok sa San Andres, Quezon. At saka dun guys, may yung likod guys nito guys is Aurora. Aurora, Quezon. Dun guys, yung gawing yon dun. Aro ay. Bay nang okay, dun nga guys, gawing dun Aurora. Aurora, Quezon. Kasi guys, ito kabila is uh, Romblon. Kita na dito guys ang Romblon guys. Hindi ko alam kung maganda ba dun mamasyal sa Romblon. Kasi nga sa Burias Island at saka sa Masbate guys, napakaganda guys. At saka doon sa may Sombrero Island, maraming gang, maraming walo-walo doon or mga snake sea ganon. Um, ingat lang po doon kung maligo kayo doon kasi nga yung snake sea na yon is uh, delikado po talaga pag makagat yun guys. Pero di, ba, depende lang siguro sa dagat yan guys. Pero ang walo-walo kasi guys, yung snake sea guys, uh, madalas sila doon kasi nga malakas kasi yung alon doon. Uh, kaya siguro doon sila ano, doon sila komportable maglangoy-langoy kasi nga sumasabay sila sa langoy ganun, sa alon. Okay guys, pababa na kami guys ng bundok.
Pero danahan kay mura, parang gumaga. Ay, may baka guys, manggukod ang baka guys. <laughs> Manggukod ang baka. Ay, baka oh. Saan yung baka? Ay, baka. Ayun, baka oh. Nakatingin sa akin ang baka. Hala. <laughs> Kasi makaalpas agang. <laughs> Nagwala ang baka. Nagwala guys. Nagwala ang baka guys. <laughs> Nagwala ang baka. Nagwala ang baka. Di atay. Parang gusto kami ano, gusto kami anuhin. Gusto kami Ewan ko baka na yan. Picture ko diri gang.